Mga kababayan, tigilan na ang pag-iisip na ang tanging paraan para gawing itim ulit ang uban ay ang pagpa-hair dye. Ang pagpapakulay ng buhok ay nagbibigay lamang ng pansamantalang resulta na tumatagal ng halos dalawang linggo at maaari pang magdulot ng pagkaputol at panghihina ng buhok dahil sa sobrang exposure sa chemical. Isang mahalagang bagay na dapat mong malaman ay ang pag-uban ay dulot ng kakulangan ng melanin sa katawan. Kaya naman, ang hair darkening serum na ito na may dalawampu porsyento melanin ay ang ultimate solution para maibalik ang natural na itim ng iyong buhok mula sa ugat. Kahit ikaw pa ay pitungpung taong gulang na, maaari mong maibalik ang makintab at itim na buhok mo noong kabataan mo gamit lamang ang isang boteng ito. Napakadaling gamitin. Pagkatapos mong maghugas ng buhok, ispray ang serum na ito sa anit at dahan-dahang imasahe ng limang minuto para mas lumalim ang pagsipsip ng serum sa mga ugat ng buhok. Bukod pa rito, ang produktong ito ay may sampung porsyento biotin na tumutulong mag-repair ng nasirang hair follicles at nagpapabilis ng pagtubo ng bagong buhok. Sigurado ako na sa loob ng wala pang tatlong linggo, magiging makintab at itim ulit ang buhok mo at mawawala ang iyong alalahanin sa pag-uban o pagnipis ng buhok sa katandaan. Nairekomenda ko na ang hair darkening serum na ito sa higit limang libong pasyente at siyamnapu't siyam na porsyento sa kanila ay nakuha ulit ang makintab at malusog na buhok ng walang side effects. Kaya huwag nang mag-alala at subukan na ito. Kung maganda ang resulta, balikan nyo kami at magbigay ng feedback para makita rin ng iba kung gaano ito ka-epektibo.